Magandang araw mga chong, lumipas na naman ang isang taon at muli na naman magsasama-sama ang Patola Boys. Na kung saan ay ang napili naming puntahan ay ang San Fabian, Pangasinan. At dito nga sa San Fabian ay tutuloy kami sa Grey Sand Beach, kung saan kami nakapag-pa-reserved ng room. At pagkalipas ng mahigit apat na oras ay nakarating din kami sa aming destinasyon. Thanks God.
Oh, hindi Jeffrey kasi. Kaya ano tayo, di ba? Merong cottage na. Kaya pa tayo kakain. Boss. Ako na bahala. Sa puso. Teka lang, huwag ka lang sa... Sipit ka lang dyan. Kami bahala. Sa... Diyan ka lang. Kami bahala. Relax ka lang, boss. Eh, friend, sir. Kalmahan mo lang. Sisipit ka lang dyan. Yung mantika din. Wala bang trolley? Wala bang trolley. Tinapay, meron bang tinapay? Oh, oh.
At nag-almusal muna kami hanggat inaantay namin ang oras ng aming check-in.
Puta niya. Puta, one two na yan.
Kaya na, kaya
One two. One two.
Ilaga, oh. Ilaga.
Wala, nagkakagulo na. Nagkakagulo na.
A few moments later.
After namin mag-almusal, ginayak na ng mga chef ang unang menu, pansit canton gisado. At may chef pa talaga.
Kaya mo lang dyan, si Jepoy. Oh, oh. Kaya mo lang si Jepoy dyan. Pagtabi mo yung dalawa na para hindi mawala. Kalma lang. Tataranta kayo eh.
Tatanggalin natin mga plastic, baka dami yung ano. Pag, pag hindi ko na ibalik to, pag hindi ko na ibalik to, yung five hundred ko, wala na, maglalaho.
Ha? five hundred yan. Eh, balik mo yan.
Baka, baka mamaya, hindi natin makita. five hundred ko, walang dala.
Room number one. Okay. Room number two. May T V rin pala. Ha?
Papad papadaig ba tayo sa kanila? Ano yung picture nila?
Oh. Eh, sa atin video.
Torta mo.
Hindi ko natandaan mo sa tindahan. Ah. Wash out. Wash out, guys. Punta ka sa kasi. Si ano, si Punong Abala.
Puno ka ba? Ah, muntik na masunog ah.
Kaya may chef.
Oo, oh, muntik na masunog.
Chef Boy Lagro.
Ere, kamo, ere. Ere, oh.
Ayan, wala wala ka sunog-sunog. Wala, kulang sa apoy. Ay, mere. Ah, yung adobo, hininit ano. Sabay, sabay, sabay.
Few moments later.
Ere po, Sillas. Sillas Casillas. Hi, hi vlog.
Dragon.
Ba't madilim ka rito?
Maitim talaga ako.
Night life, night life. Night life. Tayo rin, ah.
Dapat pa naman sa'yo.
Yung kasi di ba pulutan ko lang umiinom na. <laughs> Daw ka na magabi.
Oh, good morning, good morning. Kakape po kami. Nagkakape. Ang aming almusal.
Nasa bundok. Kaya saging na saba.
Yeah. Ang almusal namin, saging na saba. Kain ng mga senyor. Pare ko. Chef two. Chef one.
Outfit check. Aqua shoes. Short. Walking short.
Di bale na lang.
Tapos naka long sleeve, naka sombrero.
Kasi mainit.
Kaya lang di marunong lumangoy.
Ay, ayan. Subukan natin mamaya. Karera tayo doon.
Mamaya, malangoy kami, papunta doon.
Ayan.
Ito pa lang, malangoy na kami pag ganon. Sadil!
Eh, yung mga chef, kung ano ng mga chef at... Ayan,
Ba't walang sabaw?
ano ba yan? Sinigang na itlog.
One minute ba yan?
Ito natin sila.
Sino gusto kumain na, pwede na kumain.
Mamaya na, itatae lang agad yan. Up. Oh, masarap na sinangag. Grabe sinangag.
Kumain muna kayo. Mga lumusong, kumain muna kayo.
Pare, may yellow. Yellow. Wala na, wala na, lusaw na yan, kagabi pa yun. Para tubig natin. Ere, pambili oh.
Alam mo yung bibigay ko pare?
Sige, withdraw mo ka muna.
One three.
Mga lusa. Isang daan na lang.
Huwag na mag-ten. Sige, ano? Niligo ba? Kakain muna tayo.
Kain muna tayo.
Kakain muna tayo.
Mamaya na, yung iba, pag gusto maligo, ano, tapos kumain iba.
Para dire-diretso ligo.
A few moments later.
Kami sa dagat. Maliligo na kami. Kayo ba yung ano? Lifeguard?
Yes.
Lifeguard jacket?
I mean.
Wow.
Baka waterproof to, subukan mo. Ah. Baka water. Waterproof.
Siguro bago talagang nakahanda. Dalawa yung dalawa yung sandals niya ano, bago.
Kakwasis yan, hindi ka man naman marunong lumangoy. Dive! Dive na! Dive ka na. Wala ba zoom to? Oo, oh, bakit ako? Pwedeng basahin, di ba? Pwede, sisid! Sisid! Mura lang to, one fifty lang to eh.
Biglang lumalim ano?
Eh, batang na!
Kaya yung ano,
Wala na tayo.
Wala
Oo nga, hindi nga waterproof yan.
Yeah. Sisid, sisid, oo.
Underwater, oo.
Wow, hey! Hindi ko alam paano papatayin, hindi dinala ko.
Hey, ganyan-ganyan yung cellphone ko Madali ni Jepoy.
Nagre-record pa? Ah.
Ganyan-ganyan.
Yung cellphone mo?
Oo, oh,
Cellphone, naka-plastic pa.
Naka-plastic pa yun, ha.
Paano papatayin to? Paano yun?
Basa nga kamay, hindi ka hawakan.
Eh, ahon mo na ron.
Naka-press na
Kaya na malobat doon.
Ayun.
Iyawan mo na raw.
Ayun.
Ah, game, game, game. One, sige yung tubig, ano? Ayan, oh. One, two, three. Pagka nalaglag to, wala na tayong video. <laughs> Yung binabasa niyo ako. Oh, yung bina...
A few moments later.
Sa pag-uwi namin, bago kami pumasok sa T P L E X, dumaan muna kami sa Pepay's Kambingan para mananghali dahil mahaba-haba din ang aming lalakbayin pabalik ng Bulacan.
Mananghalian. Kaya medyo relax-relax muna kami ngayon.
At syempre, bago kami umuwi, dumaan muna kami sa sikat na simbahan ng Pangasinan, ang Manaoag Church, para magpasalamat sa paggabay niya sa aming biyahe. At namili na rin kami ng konting pasalubong para sa aming pamilya. At para sa susunod ay payagan muli kami.